Ay, so yun, magandang umaga guys. Yung Sakura AV9000 natin is lalayo na siya sa atin, no? Siya yung pinakauna natin si Mars Max, lumayo na. Tapos yung Trident natin na mic, at saka yung AV735 natin lumayo na rin. Ngayon si Sakura 735 naman ang lalayo. Alam niyo na ang dahilan kung bakit ha. Lahat ng mga binibili ko noon, binibenta natin pagkatapos natin unboxing at saka i-vlog. Tapos napansin nyo naman na pa-upgrade na tayo ng pa-upgrade. Ibig sabihin, pabigat ng pabigat ng mga gamit natin. So alam niyo na gagawin natin pag nabenta to ngayon, bibili tayo ng power amp, di ba? Para sa ating base. Kasi yung base natin, eh, mabigat talaga yan. So ang buyer natin ay taga Pasig pa. So andito na si sir. So ayan. Ayan sir, bakit mo naisipan na ano, bakit naghahanap ka ngayon ng amplifier at si AV9000 yung ano mo? Ay, wait lang, kuha ko. So ayan na sir, interviewin natin, no. So andito siya ngayon sa shop natin. Pinick up niya kasi na-scam daw siya nakaraan eh. Ayun. Sir, bakit si AV9000 ang napili mong ano? Okay lang sir, hindi siya nagat. Na amplifier. Saan mo ba ito gagamitin?
Ano, napili ko, ano, mataas yung wattage niya.
Oo.
Tapos, bali, gagamitin ko pang basic sound, papaturo tayo.
Kalahin nyo, si AV9000 ginawang basic sounds guys.
Ah,
Eh, yan yung isa sa pinakamalakas na integrated amplifier sa buong Pilipinas. Sila yan ni ano, ni GX7, Joson Jupiter Max. Sila yan, mga 737.
kaya, para makaipon-ipon tayo, upgrade, upgrade din. Papaturo tayo kay sir.
Oo, pwede ka na mag-PM sa akin sir, mga setup natin sa ating YouTube channel.
Ah, sige.
Ayan. So, na-sound check natin sir, anong palagay mo? Kakayanin yung ano mo?
Kaya siguro yun yung Behringer eh.
<laughs> Naka-Behringer na si sir na 1,000 watts.
Oo.
Ilang size noon?
Nasira yung isa ko eh. Ano eh, 1,000 watts daw yung ano eh.
Hindi, yung size ng...
Ah, Digis yun, Digis.
Ay, uyos. Kayang-kaya. Ang mabigat, di 15.
Digis. Oo.
Sige, sir. So, andito na yung ano natin.
Sige.
Amplifier na ready na. Ayan, check na rin naman natin to, yung mic. Sounds. Sounds. Ayan, yung mic natin na check na. Hindi na tayo makapag-sound check ngayon, no? So, pwede naman tayo mag-sound check. Tinis natin yung mic. Okay naman. So, maganda yung boses niya. So, papunta na pala ito ng Pasig. Ayan. So, goodbye AV9000. February pala natin ito nakuha kasi nakita ko 11 months ago sa YouTube channel natin. So, hindi man to siya bugbog dahil ang dinadala niya, yan lang. Dalawang ganyan. Minsan, yung gitna lang, tweeter. So, pa-sounds tayo kahit saglit lang.
1, 2, 3,
Parang ano eh, parang paputok yung ano ko, speaker eh.
Nakakonect yung ano mo? Sub mo?
Kaya pag siya nag-operate niyan, tinatanggal ko yung low.
Oo.
Kasi nga, pag hindi ko tanggalin yan, within 6 hours, putok yan. Mag-iinit yung singaw nito, iinit.
Oo.
Kaya pag mid-high, mid-high lang talaga. Pero pag malalaki siguro, tulad ng mga D12, okay lang, wala problema. Tsaka mataas wattage. Ayan guys, 1 o'clock natin guys, oh. Yung bass na yan, hindi pa yan siya nahataw. Pero pag may crossover yan, tsaka equalizer, makikita mo talaga boom, boom.
Ah, ganun.
Oh, wala yan. Parang mid lang yung narinig mo nun sa bass na yan.
Ah, ganun yung magiging ano niya, parang mid lang pag ano.
Oh, parang mid lang yan sa subwoofer na yan. Pag wala kang crossover. Pandarin natin yung subwoofer na ano. Subwoofer lang ha. Baka puputok yung ano ko. Tanggalin natin yung speaker. Wait lang. So yan guys, tanggalin natin yung ano, mid-high natin. Natanggal ko na ba? Kasi gusto marinig ni sir yung power ng ating subwoofer eh. Ayan. Subwoofer na lang, pandarin natin. Tapos, dahil wala tayong ano, crossover, i-pull natin tong low. Ay, sagad na pala yan.
From the rising star of Western Visayas, where the mountains meet the sea.
Patalikod pala, doon pala yung boses, oh.
Hmm.
Isang piraso pa lang yan. Pag may crossover ka, matitimpla mo yan.
Mas malakas pa. Ah,
Oo. Isa pa lang yan. Pag dinalawa mo na yan, sarap. Ayan, hindi siya buo ha, kasi maraming nakadikit yan, nakapatong, nakavibrate.
Powered by DJ John Sexy Exclusive.
Puputok kahit itudo mo yan. Magaling, magaling maglaro yan eh. Tsaka yung cone yan, hindi siya katulad nito na ano,
matigas.
malaki yung cone ng subwoofer pag ganun.
Oo.
Kaya maglaro siya, ito matigas oh.
Oo.
Siya malambot. Yan lang yung laman ng ano natin oh.
Dalawa yun. Dalawa na ganyan.
Ah, dalawa.
Ilang watts yan?
800 watts. At saka may sekreto yun sa loob.
800? 800 na sa 800?
Ah, 1.6 yan. Kaya, di ba, ganun, more sa loob, 1.6 yung dinala niya.
Oo.
May sekreto yan sa loob, guys. Maraming hindi nakakalam nito kung ano sa YouTube ko. Oh.
Ah, ano yan?
Oh, harang. Anong diskarte, bakit ko nilagyan ng ganyan? Kasi para yung speaker hindi direct sa tainga, malamig siya, dito siya dadaan, pagilid. Ayan, maglulong through yan siya, bubugay yan siya pakalat. So kaya kahit lumapit ka dyan, hindi siya masakit sa tainga. Saan yung mic ko dito ba? Mapapansin natin, yung mga ibang speaker, na pag lumapit ka, di ba, masakit na sa tainga. Pag nilalakasan, ito siya hindi, kulang. Kasi bukod sa may miss siya, meron siyang hindi nakadirect agad sa tainga mo.
Ganyan din yun yung isa.
Same lang yan sila.
Ah, okay.
Yan. Kahoy lang.
Nag-split siya, nag-split.
Display. Nakuha ko yan sa ano, sa ibang bansa na style. O yung sa single nila.
Oo.
Tinisting kasi nila yun eh. Mayroon silang pang testing na aparato kung paano magkalat yung boses. Kaya combination na lang. Tapos itong line array ko rin, wala akong nakuha ang horn nito eh. Kaya gumawa na ako ng kahoy. Tatanggal yan.
Oo. Ah, may horn ka dyan? May parang tweeter? Ay, oo, tweeter.
Oh, sa loob.
Ayan pala, no?
Tweeter to. I-base natin to. May base yan.
Oo.
Tanggalin ko lang tweeter ha. Nakaiwalay ito eh. Ito, halika dito.
Ah, magkaiwalay?
Yeah. Halika, kasya ka. Ayan oh. Naka-individual yan.
Oo.
Mid, di ba try amp ako? Pag inoperate ko yung mid to, ito yung tweeter.
Oo. Hmm.
Ngayon, pag paandarin ko sila sabay, so mayroon kong splitter ito. Yan. Aandar na yun silang dalawa.
Oo nga, no.
Diba?
Ah, galing ah.
Ngayon, tanggalin natin yung tweeter dahil ibubos natin yung bass, guys. Pasukan natin ang bass, yung mid, walang tweeter. Tanggalin muna natin itong ilalim sa woofer. Tingnan natin kung papalo yung bass niya. Nakapas na tayo, no? Ang kagandahan nito, kahit walang tweeter, ano siya ba? Tawag to? Makalansing na. Na. Tingnan natin. Ayan, guys.
Tayo'y sumayaw, sumayaw. Katawan ay igalaw, igalaw.
Pag may mga sit-up tayo, hindi natin nilalagyan ng base yan. Kasi pag nilagyan mo base yan, hindi siya tatagal, puputok yan. Mag-iinit kasi, mag-iinit. Kasi hindi naman talaga siya pang base, pang mid-high siya, kaya gigitna mo na lang. Pumutok yung tweeter ko eh. Ito kasi si Sakura na to, sinunog niya yung apat ko na 600 watts. Oo. Yung 600 watts ko na ganito, yung bilog natin nung una, ito pa rin yung box, di ba? Pansin niyo yung wrap event, sinunog niya yung apat sabay-sabay. 1 o'clock lang yun, 1 o'clock dito. Sinunog niya, kaya napa-upgrade ako ng 800. Sa ngayon, yun, tibay yung 800 watts. Lumalaban na yan, dami na tong ano. Ayan, kinarga na sa motor. From Parañaque to Pasig. Ayan, sir. Ikaw na lang magtali, sir. Marunong ko naman ata.
Gagamitin na agad to.
Kailan?
Ngayon.
May event ngayon?
Hindi, ano lang, birthday.
Ah, birthday.
Susubukan ko ngayon.
Ayos.
Subukan.
Mukhang mapapalaban pala agad yan. May namano agad. Basta ang volume lang, mag-ano ka lang, 1 o'clock. Huwag ka mag-3.
Sa mic? Sa mic?
Hindi, kahit sa speaker. Ang pag-save ng mga power amp, 1 o'clock ay integrated, hanggang 1 o'clock lang talaga.
Ah. Tape.
Mag-2 ka, pwede ka mag-2, pero wag ka mag-3.
Ay, masisira yung ano?
Pwedeng masira speaker, pwedeng masira amplifier. Dapat ang ayan, ito or ito lang.
Parang 1 o'clock ba?
Huwag ka na lumagpas dito sa tatlong guhit.
Ah, ganon.
O, yan ang pinaka the best talaga. Pag mga lahat ng integrated amplifier, 1 o'clock lang or dito.
Nandyan.
Yan na yung pinaka-full niya. Kasi pag sinagad mo yan, lalakas naman talaga pag sinagad mo. Pero hindi safe yung ano mo, amplifier o kaya yung ano speaker.
Ah, oo pala. So, ganon. Charge speaker. May ano na siya. Iba na yung ano yung tunog niya, no?
Oo, kasi mabibigatan na yan siya eh. Tapos i-observe mo yung ano, yung mga init-init dito, buga. Pag sobrang init na yan, ibig sabihin nag-overload ka na, adjust ka na.
Ah.
Ay, malalaman mo yun siya kung mabigat talaga speaker mo. Pag magaan speaker mo, hindi yan ganun kainit.
Oo.
Ayan, so hulaan nyo kung anong power amp na bibili natin, no? Siguro sa February na tayo bibili. So alam niyo na kung bakit February, alam niyo na, ha? Alam niyo na yan kung anong power amplifier, okay? So yun na guys, grabe no. Si Sakura AV9000 natin is magwa 1 year na siya sa nitong January na last week ng January. So totally si Sakura AV9000 ay wala tayong masabi, solid, matibay siya guys. Marami na rin tayong kinita sa kanya mula January hanggang December. Siya talaga yung madalas nating ginagamit sa mid-high natin noon dahil si Jupiter Max ang yung low natin at yung high natin si Mars Max, tapos naging 735. So Basta si AV9000 ang pinakamaraming event. Pag kinuha tayo ng ang video okay, yung isang line array lang, minsan dalawang line array, si AV9000 yung tagasalo kasi maganda talaga siya pang video okay, lalo sa mid-high. So, hindi tayo malungkot guys na wala man siya dahil mayroon naman tayong ipapalit. Tulad ng sinabi ko, mag-a-upgrade tayo. So, maraming salamat sa pagsubaybay niyo sa aking YouTube channel. Hindi siya nasunog. Kundi, lumipat lang siya ng bus. Kaya boss, sana ingatan mo si Sakura AV9000 tulad ng pag-iingat ko sa kanya dahil halos mabot niya sa akin ng 1 year ng good condition, makinis. Yung loob niya talagang walang kagalaw-galaw kahit ano. So, ang sinira niya lang naman is yung D8 na 4 na piraso, 600 watts. Yun lang ang sinira niya, pero siya hindi siya nasira. So, ayan. Maraming salamat at huwag magkalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, RTV Tips, Facebook page, RTV Lights and Sound Rentals. Pag may mga order kayo sa aking Shopee store, Rain Personalized Page, mag-order lang kayo doon ng ating mga products, lalo sa aking module para lumakas yung base nyo. Hindi pala lumakas, tumigas.